Ayan, ito po yung ano, mga nabili namin sa ano, Shimamura. Bumili kami ng bagong ano, jacket. Ang lamig. Ayan. Ito. Shimamura. Shimamura. Ayan. Bumili kami ilang piraso. Ito, jacket. Asawa ko, bumili siya ng ano, jacket. Ito. Marble yung ano. Pero maganda yung ano niya. Magandang klase yung tela. Light lang siya, magaan lang. Ayan. Tapos, ito. Meron siyang hood outdoor naman. Outdoor. Outdoor ba? Oo, outdoor siya. Yan. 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 Meron siyang ano, hood. Light lang siya, magaan lang, tsaka malambot yung tela niya. Pero yung ano, loob. Yun yung loob niya. Panglamig yun. Tapos, bumili, bumili rin ako ng ano, bagong square pants. Yung tela niya, maganda pang lamig. Mahilig ako sa ano, sa mga square pants. Meron siyang ano, bulsa. Yan. Mahilig ako sa mga ano, mahilig ako sa mga square pants. Yan. Tapos, itong socks, bumili kami sale lang. Sale lang siya. Ito. Ito medyo mahaba siya. One ano na lang. one sixty-four na lang siya. Two, two pair siya. Yan. one sixty-four. Medyo mahaba siya. Tapos ito, one sixty-four na lang din siya. Two pair din. Yan. Tapos ito, one sixty-four din siya. Two pair.
Two pair siya. Ito, one sixty-four. Two pair. Medyo maiksi nga lang siya. Ito. Tapos ito, one sixty-four din. Pero one pair lang siya. Parang pang ano lang siya. Yan yung mga nabili namin sa Shimamura. Mura lang siya doon. Tsaka ano, lagi silang may sale. Kapag mga mumurahing mga ano, mura mga damit, doon kami bumibili. Shimamura, marami siyang branch. Meron silang mga ano, damit for kids, adults, meron mga sapatos, ba, iba't ibang klase ng ano, products meron sila.
Bago suot, lalabhan ko muna siya. Yan tip guys, kailangan pag bibili daw ng ano, bibili ng mga bagong damit. Huwag susuot agad, kailangan laban siya. Kailangan lalaban daw siya, isusuot ng diretso. Mas safe kung yung mga damit, lalaban mo muna siya uh, bagong bili, bago mo isuot. Kasi hindi natin alam kung saan siya galing, kung saan mga stock. Yan. Kaya mas mainam, ano, lalaban muna siya bago isuot. Huwag siyang isuot ng diretso.
Kaya ng ano, yung mga price niya, two nine seven dati, two seven na lang siya yung outdoor na jacket. Tapos ito yung marble na jacket, two nine seven din, two seven na lang. Tapos yung uh, square pants, nine seven nine dati, eight ninety na lang siya. Tsaka yung mga, yung bonnet na to, nabili ko din siya sa ano, Shimamura. Nag-sale siya, ano na lang siya, mga nasa Gohaken nung nabili ko. Okay naman, maganda naman siya. So, ano, kapag ano, mga murang damit, sa ano kami, sa Shimamura kami namimili. Mura lang siya, tsaka lagi siyang may sale. Yung mga ano nila, yung mga products nila, maganda rin naman yung ano, quality ng mga items nila. At saka ano, laging sale, lagi silang may sale. Mura. Compare sa ibang mga ano, ibang mga store. Ayan, lalabhan ko na siya. Nilagay ko siya sa ano, laundry net para mas safe. Ayan, isa-isa nilagay ko siya. Ayan. Ayan, oh. Nilagay ko siya para mas safe. Kapag mga bago tsaka mga ano, uh, maselan na damit, nilalagay ko sa laundry net. Ayan. Ayan, isa-isa siya. Eto, nabili lang namin siya sa ano, one hundred store sa Hakuyen Shop. Iba't ibang klase, meron siyang mga ganito, maliliit. Para sa mga maliliit underwear, mga ganon. Meron din ganitong klase, oh. Ayan. Maganda to para sa ano, yung mga masisela na damit, para hindi siya masira. Tsaka mura lang. Uh, one hundred, one Hakuyen lang ang ano, bili namin.
And, and that's it for today's vlog. And thank you for watching, and uh, stay safe everyone. Have a nice day. Ciao!